Hello guys! Kamusta kayong lahat guys?
Ano?
At ito na yung mga tanim-tanim na palay. Nung naitanim nung July, yan. Malalaki na guys at kailangan ng linisin para ano.
Ano? Ruot.
Dapat sana yan, nalinis na yan. Pero hindi na kung umuulan, ulan, hindi maka, makadamo. Kaya inantay na ulang-ulan para
May igid na itan.
mas maganda tingnan kapag malinisan guys.
Ito magbangir na.
Matanggal yung mga damo at yan, may puno pa ng papaya. Isang puno ng papaya dyan.
P C na dita ah.
Yan. Para kapag maggapas ka at kung ano ang ulamin, may ano, may isasahog.
Nga nagkadwa dayta nga kasta nga diretso. Sabi iti baba.
At may kahoy pa.
Ganun jay.
Yan. At puno ng mangga.
Hmm.
Yan. Yan. Puno ng mangga yan guys.
Tapos,
Kaya kapag mamunga, maraming bunga yan.
kita man ito yun. Ito ti dalan.
Yan, ito. Dadaan tayo dito at pupunta tayo doon sa taas para matignan lahat kung maganda ang tubo niya.
Sumangat. Tapos, U P C naman daytan.
At yan naman, may kawayan na yan.
Anong to pala nga kagagayat iti kao.
Pag, kapag matapos ng magapas yan, tatamnan ng ampalaya para may susunod na anihin guys. Yan. Kaya may kawayan dyan na nailagay pag-akyatan ng mga ampalaya. At yan naman yung dahon na yan, yung malapad na yun, yung may yellow green. Maasim yan guys.
Pero,
Masarap pang sinigang. Yan.
nga maala amin.
Magandang tignan kapag nalinis na guys. So, at saka yan na, may bunga na siya. O, malapit na siyang anihin guys. At thank you Lord. At hindi na daanan ng bagyo nung may bagyo para may aanihin tayo hanggang sa pagtanim ulit sa susunod. Yan. Oo. Next week, next week siguro mag, pwede nang gapasin yan. Mahinog na lahat. Kasi, kasi marami pang ano, marami pang green. Yan guys. Yan. Kapag wala tayong ano, wala tayong tamnan na may tubig, maganda naman yan. Oo, yung walang tubig.
Natamnan. Maganda ang bunga rin. Yan. At sa may gilid-gilid na yan, may kakapirasong, ano yun, saging. At saka dyan sa baba niya, mga gulay, turong, yan, mga sitaw. Um, at may kahoy pa dyan na hindi pa nakuha kasi ma, ano, mabigat. Yan. At punta tayo dito guys. Yan. Dyan. Um, may ano siya. Oh. Hindi natin tinamnan lahat kasi daanan.